Yan, shout out, shout out mga idol. Ah, magandang magandang hapon sa inyo mga idol. Ah, nandito tayo ngayon mga idol sa ano, ah, Santo Niño ah, Beach Resort. Ah, yan mga idol. Ay, nakita nyo ito mga idol. Ayan mga idol oh. Yan mga tropa mga idol. Ayan mga idol oh. Yan ay ah, nagpaano, ah, nagpaparelax. Kumbaga mga idol ay ah, ano, ah,
Ako talaga, Michael.
<laughs>
Eh, binasa mo ako eh. Hindi ako makagalaw.
ayan mga idol oh.
Ayaw nga. Ayaw ka.
Ayan mga idol. Ayan mga idol, ang sarap ng mga tulog mga idol. No? Ang sarap ng mga tulog. Masarap pala mga ano idol. Ah, masarap pala matulog mga idol sa ano, ah, nakahiga ka sa buhangin, no? Ayan mga idol oh. Ayan oh. Yan tatlo na yan mga idol oh. Oh, kita mo mga idol oh. Sarap mga sarap ang tulog mga idol. <laughs> No? <laughs> Ayan oh. Ah, ayan mga idol, ah, maraming maraming salamat mga idol ah, sa panonood sa ating ah, video. Ah, ayan mga idol, ma bye-bye mga idol.